Okay, hello guys. This is the News Listener by Angelo, and thank you for listening to this YouTube channel. Okay, this is my second video, and so salamat sa mga manonood, and I hope that you guys will like our commentary for today. So ang topic natin ngayon ay bakit parang minamaliit ni Sara Duterte yung 20 pesos per kilo na bigas na nasa Visayas ngayon. Okay, so ito ang gagawin natin. Let's watch a video from UNTV News. Okay, as we all know, UNTV News, ito ay isang legitimate news channel na naglalayon na makapag-share ng information sa mga ordinaryong taong katulad natin. Okay, so just to make sure para hindi siya maging fake news, okay? So kung pumunta tayo dito sa description, nakalagay dito na UNTV, formerly known by two brands as UNTV News and Rescue and UNTV Public Service. So ito ay isang flagship Philippine television network, Progressive Broadcasting Corporation. Okay? And isa to sa mga mainstream media. And then you can check their YouTube channel. They have about 4 million subscribers. Okay, and most of them binabalita ang, syempre, ang local and international news. So dito tayo kukuha ng ating information about our topic today. So going back to Sara Duterte
Na namang pambubudol sa sambayanang Pilipino para makuha ang kanilang boto sa darating na
on 20, wait, okay, there. So 20 pesos na kilong bigas na pinagdududahan ni Sara Duterte. So let's watch this. Okay, here we go.
Pangako para sa eleksyon. Ganito inilarawan ni Vice President Sara Duterte ang timing ng pagbebenta ng halagang 20 pesos kada kilo ng bigas sa Visayas Region. Ayon sa pangalawang Pangulo, isa itong estratehiya para manalo ang mga kandidato sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Promise na naman yan sa mga tao na Alam mong para lang sa eleksyon at para lang sa kanilang mga senators. Para manalo yung kanilang alyansa kuno na iniwanan naman din sila nung dalawa nilang kandidato dahil
Okay. So, sabi niya dito is, ito ay promise na naman. Well, kung tutuusin, narinig natin tong 20 pesos na promise ni PBBM nung kampanya. And kasama sila, di ba? Okay. So, natatandaan ko nga nung una is dinepensahan niya din tong yung 20 pesos per kilo na bigas. And realistically, hindi siya mangyayari, hindi siya nangyari like 2 or 3 years ago. And parang hindi siya mangyayari in the coming years. Okay? Pero ang gobyerno, syempre gumagawa din sila ng paraan kung para lang matugunan yung problema sa rice issue ng bansa. So, para sa akin, syempre mas mabuting na may ginagawa ka kaysa sa tumutuligsa ka. Di ba? So imagine, siya as the Vice President. Okay, alam natin ang trabaho ng Vice President is maghintay na, let's just say, hindi naman natin gugustuhin na, let's just say, kung may mangyari man kay PBBM, o syempre siya naman yung magiging presidente. And ang alam natin, wala naman mandato na dapat siyang gawin kung anong trabaho niya talaga. Unless inappoint siya ng isang presidente, and alam naman natin ang nangyari nang naging Secretary of Education siya, di ba? <clears throat> So, napakaraming issue sa student checks, sa confidential funds ng OVP, tsaka nung education, di ba? Na hindi niya gusto ipaliwanag. So, syempre magtataka ka rin kung ano ba talaga, di ba? Okay, but anyway, in another topic naman yan, yung confidential funds. So, syempre, para sa akin, si PBBM, na I remember nung few 2 years maybe, ang sabi niya, hahabulin niya yung mga rice cartel at Ipapakulong niya. Oh, hanggang ngayon wala naman, di ba? So, may mapupuna ka din kay PBBM tsaka kay Sara Duterte, which si Sara walang ginagawa. Di ba? O, pumupunta siya sa mga sorties ng mga kaalyado niya, and then mura dito, mura, mura doon. And ang ginawa niya pa nga is minaliit niya pa yung mga kalaban, pinahiya niya, di ba? So, di ba, kung iisipin mo rin, ano ba ang ginagawa ni Sara Duterte? Di ba? Okay. So, okay, sige, manood muna tayo ng medyo konti.
Kakaalam ko walang direksyon yung kanilang alyansa.
Dagdag pa ni VP Duterte na ang nasabing hakbang ay isa na namang pambubudol sa sambayanang Pilipino para makuha ang kanilang boto sa darating na eleksyon sa Mayo.
Well, hindi ko alam kung anong motibo nila. Baka, yes,
I'm sure alam niya kung anong motibo. <laughs> Di ba? So, okay. Politika eh, di ba? Oh, okay.
Inaano na naman nila yung mga tao. Binubudol na naman nila yung mga tao sa 20 pesos per kilo na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit 20 pesos per kilo lang dito sa Visayas?
Para naman sa akin, pwede naman siya mag-start sa Visayas. O kung gusto ni <clears throat> PBBM na mag-start sa Luzon, di ba? So ang goal naman siguro ng ano, I think from the news, ang goal naman nila is they will try to expand and <clears throat> gagawin nilang Luzon tsaka Mindanao. And then I just heard today na magiging 20 peso per kilo doon sa anong store nga yun? Ang Kadiwa. Okay. <clears throat> So wala namang problema dyan eh. Diba? O, sana tumulong na lang siya or maghanap siya ng anong tawag nito? Sponsors or donors para naman siya tumulong. Eh, siya naman yung knock-knock na ng knock, tuligsa. Pero wala naman siyang ginagawa.
'Di ba? Okay. Let's
Bukod dito, duda rin ang bise na hindi maganda ang kalidad ng 20 pesos kada kilo ng bigas na ibebenta ng administrasyon sa Visayas.
<laughs> Meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, pang hayop. Pag sinabi
So hindi pang tao pero pang hayop. Anong ibig sabihin niyan doon? 'Di ba? Ano to? Ang pagkakaalam ko, yung ipapakita ko sa inyo yung purpose ng NFA. Okay, sandali lang. Okay, so kung nakikita niyo dito, ang NFA nakalagay is buy from a local rice farmer. Okay, so that means hindi to parang ano lang, yung rice lang na natatapon. Ito ay galing sa mga farmers natin. 'Di ba? O, so parang indirect attack to sa mga magsasaka na araw-araw na nagtatrabaho sa kanilang taniman at saka umaasa dito sa kanilang kinabubuhay dito sa pagbebenta ng bigas. So nakakadismaya sa isang vice presidente, 'di ba? So I hope na alam to ng mga magsasaka kasi hindi naman nila pinaghirapan ito para lang tawagin pangbaboy, 'di ba? Okay, so for now, dito lang muna tayo. Thank you guys for watching this video. And please like, subscribe, and you can share it. And maraming salamat sa mga manonood. And please support, and I will make more videos na makakatulong, may share to sa ating mga kababayan Pilipino. So thank you and see you guys around. Bye. Thank you.